Kwinestyon ng kampo ng isa sa mga pulis na idinadawit sa missing Sabongeros case kung bakit nawawala ang affidavit ng labing dalawang tumestigo laban kay Julie Dondon Patidongan. Ayon kay Attorney Bernard Vitriolo, abogado ni Police Senior Master Sergeant Joey Encarnacion, mga dating tauhan ni Patidongan ang nagsumite ng mga naturang affidavit. Idiniin daw roon sa si Patidongan at ang dalawa niyang kapatid bilang nasa likod umano ng pagdukot sa mga sabongero noong twenty twenty-one at twenty twenty-two. Nanawagan si Vitriolo sa P N P Criminal Investigation and Detection Group na isumite ang mga affidavit sa Department of Justice. Kinumpirma ng P N P C I D G na natanggap nila ang mga affidavit pero hindi muna isinumite sa D O J. Hindi naman daw kasi sila ang nangalap ng mga naturang dokumento kaya pag-aaralan pa ito. Sabi naman ng D O J, sakali mang isinumite sa kanila ang mga affidavit, hindi rin anila ito magiging matimbang dahil defense team ang nag-alok. Wala pang bagong pahayag si Patidongan kaugnay sa mga sinabi ni Attorney Vitriolo. Umaligid ng uh, isang Chinese fighter jet habang nagpapatrolya ang Philippine Coast Guard sa himpapawid malapit sa Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea. Nagsasagawa raw ng Maritime Domain Awareness Flight ang P C G nang dumating ang Chinese J fifteen fighter jet. Pinalibutan pa nito ang aircraft ng P C G. Bukod dito, ilang beses ding ni-radio challenge ng mga barko ng China ang patrol aircraft ng P C G. Ni-radio challenge din ng Chinese vessels ang dalawang barko ng Amerika na namataan sa lugar. Sa pahayag ng Southern Theater Command ng China, iligal anilang pumasok sa kanilang teritoryo ang mga barko ng Amerika. Pinabulaanan naman ito ng United States sa seventh Fleet. Anila, nagsagawa sila ng Freedom of Navigation Operation alinsunod sa international law. Araw-araw daw nila itong ginagawa at may koordinasyon sa mga kaalyado nilang naninindigan din para sa isang bukas at malayang Indo-Pacific region.
Ito ang G M A Regional T V News.
Balita sa Visayas at Mindanao, hatid ng G M A Regional T V. Sinalakay ng National Bureau of Investigation Region eleven ang isang bahay sa Davao City na nag-ooperate umano ng POGO Hub. Sara, ilan yung nahuli dun sa operasyon?
Raffy, walong Chinese nationals ang nahuli ng mga otoridad. Ayon sa N B I, ikinasa nila ang operasyon matapos makatanggap ng sumbong mula sa homeowners na isang subdivision dito sa Davao City. Nakumpiska nila ang mga computer at iba pang gamit na pinaniniwala ang ginagamit sa iligal na operasyon. Dagdag pa ng mga otoridad, mula nang iban ang POGO sa Pilipinas, nagbuo na ng maliliit na network ang mga kawatan para patuloy na makapag-operate. Sa ngayon, may binabantayan pa ang N B I na iba pang posibleng POGO hub na nagpapanggap na commercial establishment sa lungsod. Sinusubukan pa ng G M A Regional T V na makuhanan ng pahayag ang mga naaresto. Naharap sila sa reklamong online gambling alinsunod sa cybercrime law.
Sugatan sa pag-atake ang isang binatilyong nasa Juvenile Rehabilitation Center sa Cebu City. Binugbog at sinaksak siya ng labing-walo anyos na lalaking kapwa nasa Operation Second Chance Center dahil sa pagkakasangkot sa umano'y iligal na droga. Ayon sa pulisya, nagkasagutan ang dalawa bago ang pananaksak. Nasa maayos ng kalagayan ang biktima. Inilipat naman sa Guadalupe Police Station ang sospek. Inaalam pa kung saan at papaano niya nakuha ang bakal na patalim. Maharap ngayon ang sospek sa dagdag na reklamong paglabag sa Child Abuse Act. Wala siyang pahayag.
Iconic nineties Barkada Reunion ang mapapanood sa eight hundredth episode ng Family Feud. Sasalang sa paboritong game show ang mga nakasama ni Dingdong Dantes sa Kapuso youth-oriented drama na T G I S. Green Team ang O G batch na sina Michael Flores, Ciara Sotto, Bernadette Allyson at Maybelline de la Cruz. Versusan sila ng Red Team with Kim De Los Santos, Polo Ravales, Maui Taylor at Chico Ventosa. Bukod sa Barkada Showdown, magsisilbi ring tribute ang Family Feud episode bukas sa pumanaw na T G I S actor na si Red Sternberg.
Ito na ang mabibilis na balita. Bistado ang isang pharmacy warehouse sa Pasay na nagbebenta umano ng iligal na gamot. Kabilang dyan ang mga pampalaglag at rape drug na nakakawala ng malay kapag naiahalo sa inumin. Nasa thirty-six thousand pesos ang halaga ng mga nakumpiskang iligal na gamot at iba pang gamit doon. Batay sa intel report na nakuha ng N B I, isang Chinese national ang operator ng warehouse. Patuloy ang investigasyon. Na-rescue sa Davao International Airport ang tatlong babaeng biktima umano ng human trafficking. Ayon sa N B I Region eleven, papunta sanang Singapore ang tatlo para magtrabaho bilang entertainer pero hindi sapat ang kanilang mga dokumento. Iniimbestigahan ng dalawang immigration officer na posibleng sangkot sa krimen. Nasa kustodiya ngayon ng Department of Social Welfare and Development ang tatlong biktima. Sinusubukan pa silang kunan ng pahayag. Tinutuntun din ang kanilang recruiter. Nakatatlong medalya na ang Pilipinas sa idinaraos na World Games sa Chengdu, China. Yan ay matapos makuha ng Pinay cue artist na si Chezka Centeno ang silver medal sa laban nila ng pambato ng China sa Women's ten-Ball Finals. Ang score seven six pabor sa China. Una nang nakakuha ng Pilipinas ang silver medal sa World Games mula sa Pinay Jiu-Jitsu fighter na si Kaila Napolis. Sa Wushu Sanda naman, nakuha ni Carlos Bailon Junior ang bronze medal sa men's fifty-six kilogram division.
Sinugod ng elepante ang isang lalaki sa Southwest India. Nadapa ang lalaki hanggang sa bahagya siyang matapakan ng hayop. Nangyari pong insidente na yan sa isang restricted forest area sa Karnataka State. Ang lalaki, turista pala na nag-selfie raw kasama ang kumakain na elepante. Tila nagulat at nagalit ang hayop sa flash. Tinawag yang reckless stunt ng Forest Department. Pinagmulta ang lalaking sugatan ng twenty-five thousand rupees o katumbas ng mahigit sixteen thousand pesos dahil sa paglabag sa wildlife safety rules. Pinag-record din ang turista ng video para akuin ang pagkakamali at bilang paalala sa ibang turista na huwag gayahin ang kanyang ginawa.
Kinundina ng ilang bansa ang harassment ng China sa mga barko ng Pilipinas ngayong linggo sa West Philippine Sea. Sabi ng Amerika, reckless ang naging kilos ng China laban sa B R P Suluan. Ang Australia ang tinawag itong unprofessional. Ipinapakita raw ng insidenteng ito ang pangangailangan ng kilos para pababain ang tensyon at ang pagrespeto sa international law. Ikinababahala naman ng New Zealand ang tila pattern daw ng mga mapanganib na ginagawa sa South China Sea. Nananawagan sila ng mapayapang resolusyon sa tensyon sa rehiyon. Tinututulan naman daw ng Japan ang anumang aksyon na magpapalala ng tensyon. Samantala, simula September eleven, epektibo na ang Defense Pact ng Pilipinas at ng Japan. Palalakasin daw nito ang security cooperation ng dalawang bansa. Sa ilalim ng kasunduan, magsasagawa ng joint exercises at magtutulungan ng Pilipinas at Japan sa disaster response.
Ito ang G M A Regional T V News.
Patay ang isang jeepney driver nang makasalpukan ang isang truck sa Cuenca, Batangas. Base sa investigasyon, papunta sa direksyon ng Lipa City ang jeep nang lumipat sa kanyang linya ang kasalubong na truck. Tumagilid ang jeep habang sumadsad naman sa gilid ng kalsada ang truck. Sugatan ang labing isang pasahero ng jeep. Tumakas ang truck driver na kalaunay natuntun din at inaresto. Tumanggi siyang magbigay ng pahayag.
Abot sa halos dalawang milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nakumpiska sa magkahiwalay na buy-bust operation sa Rodriguez, Rizal. Limang suspek ang nahuli. Balitang hatid ni E J Gomez.
Balik selda ang dalawang lalaking ito matapos mabisto ng mga pulis na nagbebenta ng ilegal na droga sa Rodriguez, Rizal. Naaresto sila sa buy-bust operation sa Barangay Geronimo nitong Martes.
Well, actually, ang nangyari doon is uh, nahuli yung dalawa dahil yung isa bumibili rin sa kanya. Nakapkapan at uh, nakuha yung, ano, yung Uh, ipinagbabawal na gamot.
Narecover sa mga sospek ang pitong pakete ng umano'y shabu na humigit kumulang two hundred ten grams ang timbang at nagkakahalaga ng mahigit one point four milyong piso. Sa Rodriguez at San Mateo raw ibinabagsak ng mga sospek ang kanilang supply ng droga base sa investigasyon.
Ang ginagawa nila ngayon is uh, pinapaabot nila through mga courier. Doon nila pinapadala through a certain uh, convicted prisoner din galing sa isang uh, penal colony. Yung ano ang information, inutos, kinuha lang doon sa katransaksyon dito sa labas, binagsak dito sa ating uh, area of responsibility.
Itinanggi ng high-value target na si alias Michael ang paratang. Hindi rin daw sila magkakilala ng lalaking kasama niya.
Wala pong katotohanan yun. Yung tulak po ng droga. Nadaanan lang po nila ako. May ibang tao pong may-ari niyan, hindi po sa akin yan.
Umamin naman ang naaktuhang buyer na si alias John John.
Doon po ako sa may ano, na, nakakuha po din ako na bumibili ng droga. First time ko lang po na nabili sa kanya. Mm. Nagsisisi po ako dahil dapat po hindi na po ako gumamit ng illegal na droga.
Sa Barangay San Isidro naman, nasa kote ng Rodriguez Police nitong Lunes ang dalawang lalaki at isang babaeng sangkot din umano sa pagbebenta ng iligal na droga.
Dalawa ron ang ano ang high, high value target. Yung isa nagkataon na kasama ron sa ano sa operasyon, pero since live-in partner siya ng isang ano natin ng high value target, kasama rin siya ron sa mga nahuli ng ating ano ng ating mga operatiba.
Abot sa seventy grams ng hinihinalang shabu ang nakumpiska sa mga sospek. May standard drug price ito ng mahigit four hundred seventy thousand pesos. Itinanggi ng dalawang sospek ang paratang.
Bumibili lang po ako ng gamit ng anak ko.
Mm-hmm. Tapos?
Tapos dinampot na lang po ako bigla. Hindi ko rin po alam, ma'am.
Yung?
Yung nakuha po sa akin.
Nagbago na po ako, ma'am. Kalalaya ko lang po eh. Hindi ko po alam saan nanggaling yun.
Ang babaeng sospek naman, sinabing sangkot nga sa bentahan ng droga ang kanyang live-in partner na si alias Tati.
Bago lang po. Dalawang linggo po. Nadamay lang po ako sa asawa ko po.
Sa custodial facility ng Rodriguez Police, nakadetain ng mga sospek na maharap sa reklamong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. E J Gomez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
May libreng screening ang short films na hatid ng G M A Network na Ganito Tayo Kapuso.
This Sunday na ang G T V Blockbuster Blowout niyan sa Ayala Malls Trinoma Cinema one sa Quezon City. Makikisaya riyan ang mag-amang Anton at Roi Vinzon na bida sa pelikulang The Mommy Returns na patungkol sa pagiging malikhain. Tampok naman sa iba pang Kapuso short films ang Filipino core values na makajos, masayahin, maabilidad, makabayan, mapagmalasakit sa kapwa at mapagmahal sa pamilya. Mapapanood din ang Ganito Tayo Kapuso short films ngayong Agosto sa G M A Network, iHeart Movies, Heart of Asia, Kapuso social media pages at dito sa G T V. Sa September naman, ipalalabas ang short film sa G M A Pinoy T V at sa G M A Live T V sa October.
Nasa tapat ng isang convenience store sa Agoo, La Union ang lalaking yan. Maya-maya, pumasok siya, nag-ikot, at tinangay na niya ang ilang paninda at cash ng tindahan. Makikitang may dala na siyang kahon at uh, pagkalabas ho ng tindahan. Ayon sa may-ari ng convenience store, halos limampung libong piso ang halaga ng nakuha ng lalaki. Naaresto kalaunan ng suspect matapos niyang magnakaw sa isa pang tindahan sa Baguio City naman. Sinusubukan pa namin siyang kunan ng pahayag.
Arestado ang isang lalaki ng hostage ng menor de edad sa Baliwag, Bulacan. Balitang hatid ni John Consulta.
Tila eksena sa pelikula. Inagaw ng pulis ang kutsilyong hawak ng lalaking nang hostage sa labing-sais anyos na vendor pasado alauna ng madaling araw kanina sa Baliwag Public Market sa Bulacan, hanggang sa pinagtulungan na siya ng iba pang pulis at mga tao sa lugar. Bago ang pang-hostage, naunang inatake ng suspect ang isang babaeng naglalakad lang. Nasugatan sa mukha ang babae at ang sumaklolong gwardya nasaksak ng suspect sa katawan. Pagtakbo papalayo, ang vendor naman ang hinostage niya. Nakarating sa area ang mga pulis sa loob ng tatlong minuto para magkasa ng negosasyon.
That is part of the strategy sa isang uh, hostage, hostage negotiation. Mayroong kakausap, papakiusapan yung suspect, kumbaga gagawin natin lahat ng effort para sumurrender siya.
Na-recover sa suspect ang labing apat na pulgada na panaksak na inagaw ni Police Master Sergeant Francis Damian.
Ako po eh, nagtataka din kung paano ko nagawa yun. Kataon lang ako kami duty. Kahit sino siguro ang pulis nandun, ganun din gagawin.
Naharap ang suspect sa reklamong two counts of attempted homicide at serious illegal detention in relation to R A seventy-six ten.
Humingi po ako ng pasensya sa nagawa ko na yon na hindi ko rin po ako nakakagusto ng nangyari.
Napag-alaman ng Bulacan Police na base sa record ng P N P, dati nang nakulong ang suspect dahil sa isang robbery case sa Bataan.
Papasalamat din po ako dun sa pulis po na kumakausap sa kanya at yung pulis po na umagaw dun sa kutsilyo nung lalaki na yun dahil dahil dun po naligtas po ako.
John Consulta, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nagsimula na ring magbenta ng twenty pesos kada kilong bigas ang National Food Authority sa Balagtas, Bulacan. Nakalaan po yan para sa mga magsasaka na miyembro ng Registry System for Basic Sectors in Agriculture ng lalawigan. Hanggang sampung kilong bigas kada buwan ang maaring bilhin ng bawat miyembro. Ayon sa N F A, priority nilang mabentahan ang maliliit na magsasaka dahil hindi sapat ang kanilang ani para makapagtabi ng palay para sa kanilang sarili. Sa ngayon, labing walong N F A warehouse na ang patuloy na nagbebenta ng murang bigas. Plano pa yang dagdagan ng mahigit sangdaan hanggang Oktubre. Tatargetin din daw na mabentahan ng twenty pesos per kilo na bigas ang mga mangingisda. Batay sa latest monitoring ng Department of Agriculture, nasa thirty hanggang sixty-five pesos ang kada kilo ng imported na bigas sa N C R. Gayon din sa lokal na bigas. Depende po yan kung special, premium, well-milled o regular milled ang inyong bibilhin.
Ininspeksyon ng Department of Housing and Urban Development ang tatlong Enhanced Community Mortgage Program sites sa Pasig. Sinuri ng ahensya kung pasok sa standards ang seguridad at mga pasilidad sa pabahay ng gobyerno roon. Kabilang sa mga tinitingnan ang drainage system at kuryente sa lugar. Ang Enhanced C M P ang isa sa mga pinakamurang housing projects sa ilalim ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino o four P H. thirty-four sites na ang inaprubahan sa buong bansa na bahagi ng seven hundred billion peso project. Sa ilalim ng programa, binili ng pamahalaan ang mga lupang kinatatayuan ng ilang informal settlers. Tapos ay mabibili na ng mga residente ang lupa mula sa gobyerno sa mababang interes.
Ito ang G M A Regional T V News.
Isang nakabaligtad na kotse ang nakita ng mga taga-barangay Bantilan at Barangay Santa Catalina Sur sa Sariaya, Quezon. Nang silipin ito ng mga residente, nadiskubre nila ang bangkay ng driver na naipit sa loob ng sasakyan. Kalaunan napag-alamang residente rin doon ang biktima. Ayon sa paunang investigasyon, naaksidente ang kotse bandang alas dos ng madaling araw. Isinailalim sa autopsy ang bangkay ng driver. Wala pang pahayag ang kanyang mga kaanak. Patuloy rin ang investigasyon ng Sariaya Police sa sanhi ng aksidente.
Nagising na ang grade three student na ilang araw nang nananatili sa intensive care unit ng Northern Mindanao Medical Center sa Cagayan de Oro City. Siya ang siyam na taong gulang na batang pinagtulungan umanong bugbugin ng grupo ng grade eight students sa Barangay Maria Cristina sa Iligan City noong August four. Ayon sa ina ng bata, August twelve nagising ang kanyang anak at ngayong araw tatanggalin ng mga doktor ang intubation kit. Taus-puso ang kanilang pasasalamat sa tumulong sa kanila.
Batay sa investigasyon ng Iligan Police, hindi pinsan ng biktima ang nagsumbong sa magulang ng bata, kundi kanyang kaklase at kapitbahay. Ang sinasabing pinsan daw ng biktima ang kanyang nakasuntukan bago pa mangyari ang pambubugbog sa kanya. Kinumpirma naman ito ng ina ng biktima. Sa ngayon, na-identify na ng pulisya ang apat na trese anyos na grade eight student na sinasabing responsable sa insidente. Hinihintay na lang daw nila ang pahayag ng biktima upang mabigyan ng intervention ang mga sinasabing nanggulpi sa kanya. Sinusubukan pang makuhanan ng pahayag ang pamilya ng mga idinadawit na menor de edad at ang pamilya ng pinsan ng biktima. Iniimbestigahan pa ang sanhi ng suntukan.
Samantala, inanunsyo ng National Grid Corporation of the Philippines na tataas ang transmission charge sa electric bill ngayong buwan. Ayon sa N G C P, mahigit eleven centavos kada kilowatt hour ang average na dagdag sa transmission charge noong Hulyo na sisingilin sa bill ngayong buwan. Ayon sa N G C P, tumaas yan matapos pumayag ang Energy Regulatory Commission na unti-unting singilin ang mga ginastos ng N G C P noong twenty sixteen hanggang twenty twenty-two. Katumbas yan ng halos four centavos per kilowatt hour. Pinayagan din ng E R C na maningil ang N G C P ng maximum allowable revenue o kita ngayong twenty twenty-five na katumbas na six centavos per kilowatt hour.
Mga mare, usap-usapan online ang recent post ni P B B Celebrity Collab Edition Big Winner Mika Salamanca. Looking sweet as always ang Breka duo ni Mika at Brent Manalo habang ginagawa ang mirror trend sa iba't ibang locations. Kasama na riyan ang The Big Collab Concert last weekend. Pero ang caption, "End of an era?" Hirit tuloy ng shippers ng duo, kinilig sa video pero nalungkot sa caption. Mayroon na yang five point five million views sa TikTok. Speaking of Mika, sumalang sa Will You Lie episode ng kanyang YouTube channel ang kanyang co-housemate at P B B Celebrity Collab Edition second big placer, Will Ashley. Good vibes ang hatid ng episode habang binabalikan ng dalawa ang happening sa loob ng bahay ni Kuya. Laugh trip lalo nang bumagsak sa polygraph test si Will tungkol sa kanyang pagligo. Pero ang kinakiligan ng fans ang sagot ni Will sa tanong ni Mika kung may natitipuhan ba siya sa bahay ni Kuya.
I think everyone knows naman na about this. Kasi since first week nasabi ko na, di ba?
Mm, Yes or no answer it first.
Yes.
Yes?
Yes.
Wow! Sino?
Sinabi ko na, di ba?
Ay, sinabi niya na nga na.
I- I-replay na na lang dun sa bahay ni Kuya, guys.
Okay.
Ikaw.
Mo?
Sinagot ko na, sinabi ko, sinabi ko ngayon lang. Sabi ko, ikaw.
Ay, kuya, totoo. Nagsasabi pa siya ng totoo. Wow!
Samantala, parang kuha sa Furlicula ang isang eksena sa Barili, Cebu.
Huli kamang moment ng isang aso na may pagka-clingy.
Lights, camera, action!
Teka, pumara ka naman. Isama nyo sa biyahe si Paak, ang aspin na ayaw magpaiwan. Hindi na kinaya ng stamina kaya ayun, hashtag left behind.
Kwento ng uploader, alam niyang hindi siya kakagatin o atakihin ng aso. Sadyang playful daw si Paak pati ang isa pang aso na kasama nito.
Tuta pa raw si Paak nang iwan sa lugar. Wala nang nagmemay-ari sa aso, kaya napamahal na raw ito sa mga residente roon at lumaki bilang community dog. Pak na pak naman ang kanyang video na may one point eight million na ang views. Trending!
Trending! Cute naman ni Paak, ha?